Tops, masarap ba yung tanglad? Ha? Masarap yung tanglad? Ha? Toby, halika na, baba ka na. Sarap ba tanglad? Wala ka ba makain, ha? Ha? Mas masarap yan kaysa Dogfood? Ha? Tobs, halika na. Toby, halika na. Ay, maubos mo yung tanglad ko dyan. Halika na. Halika na. O, may sili dyan, oh. Gusto mo kainin? Yan, may sili pa dyan, oh. Yan, sili, oh. Halika. Uy, baba na. Halika na, baba na tayo. Halika na. Shh, halika na, halika na. Halika na, halika na. Baba na. Ang sarap kain mo ng tanglad niyan. Ba't sarap kain mo tanglad? Baba na.